Ngayon naman po, ipakita ko naman po sa inyo, no? Ito po pala ang ating, pakita ko po sa inyo ang paglalagay ng ating stirrup, ano? Ito po ang paglalagay ng ating stirrup. Ito pong stirrup na to tinatawag na anilyo, ano? Bali, magmumula po dito sa may pinaka dead end ng ano nyo, dead end ng asintada nyo, yung huling asintada po.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yan, papantay nyo po yung anilyo, no? Pababa kayo, bibilang kayo ng tatlong piraso. Tatlong dos, isa, dalawa, tatlo. Ayan, bali tatlong dos, tatlong kwatro. At saka kayo mag sa isa-isa, no? Para matibay po ang ating pag mga stirrup, ano? Para matibay po ang ating poste. Ayan. Katulad naman po nito, isa na may pagitan na. Yan po, may pagitan na yan. Yan, nakita niyo po yung may pagitan na yan. Diyan naman po natin ipapasok ang ating pambiga, ano. Dahil itong huling asintada na yan ay biga na po yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Diyan na po tayo magbibiga, papunta rito. Yan, papunta roon. Ngayon, bali maglalagay ng biga dyan, mga bakal. Ngayon, lalagyan din natin ng anilyo sa gitna yan. Para matibay siya. Para kasi itong poste na to ay hindi siya mabali. Kapag ka iyan ay walang anilyo ang gitna, walang laman yan. Ibig sabihin, pwede po siyang mabali, ano?
Ganito po ang mangyayari sa inyong poste kapag hindi nyo linagyan ng anilyo sa gitna.
Ayan, yan po yung ating ano, video pinakita ko sa inyo ngayon, ano? Maraming po salamat sa nagsusubaybay at nagtitiwala. Hanggang dito lang po ang aking video. Sana po ay may natutunan kayo sa aking pinapakita. Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Bye bye.